Sa Sir Ek T V, this time related sa school. Uh, sa guideline ng uh, DepEd, ito ay para sa matatag curriculum. Ito ay nagsasabi kung ilang beses ituturo ang mga subjects at, uh, at ito'y hindi dapat lalampas na ang pag-aaral ng bata sa eskwelahan ay hindi lalampas ng five hours and thirty minutes. Pakinggan natin.
twelve Series of twenty twenty-four, simula sa ikalawang quarter ng school year na ito ay maaaring magpatupad ang mga eskwelahan ng mga kailangang schedule ng klase. Bibigyang kapangyarihan ang mga principal na magpatupad ng kanilang mga polisiya batay sa pangangailangan at kapasidad ng kanilang paaralan. Kabilang narito ang paglalaan ng apatnapu't limang minuto hanggang sa isang oras sa bawat leksyon gaya ng English, Math at Science na ituturo limang beses sa isang linggo. Apat na beses isang linggo naman ituturo ang edukasyong pantahanan at pangkabuhayan, MAPEH, Araling Panlipunan at Filipino. Habang isang beses bawat linggo naman ituturo ang Good Manners and Right Conduct, gayon din ang Home Guidance Program. Kung hindi ito maipapatupad, pwede ring magsagawa ang paaralan ng iba pang schedule basta hindi lalagpas ng limang oras at tatlumpung minuto ang panahon ng pag-aaral bawat araw. Samantala, hindi na ituturo ang mother tongue bilang subject pero patuloy itong gagamitin bilang pangunahing wika sa mga klase.